At dahil nga ako kakatapos lang ng Valentine's, sabay di kakain tayo ng Osus.
Sana all.
For today's video nga ho mga idol, may nabili nga ho ang kuya ko sa Agoncillo na mga kuhol. Ang mga susuho na are, are ho yung makikita nyo sa mga ilog, hindi ho yan yung mga nagpapagapang-gapang sa may daan.
Gago!
Bale, ang ginawa ho namin diyan ay pinakuluan na ho ng tatayan para mabilis na hong matanggal sa shell ang pinakalaman. Ay di pag naluto ho'y basta na lang kakainin. Kaya ho iniisa-isa namin tanggalin sa shell lahat. Ay di gahoy kainam kainin kapag gayaan kaysa ho kung kailan nakain tsaka kapandali ng pagpag ng pagpag. Ay pag nagtalsikan ga naman ang momo sa katabi, naku po, ay utasan ang katatawa sigurado. Yung kitang-kita nyo naman at talagang kabibilis matanggal sa shell ng mga laman ay hanggang itataktak lang ng kaunti o tanggal na kagad. Yan nga ho pala yung mga ulam na namimiss natin kapag tayo umuwi ng probinsya. Ang tawag ho pala niyan dito sa amin ay kuhol. Minsan lang din ho kami makapag-ulam ng ganyan at siguradong kapag inaraw-araw ay ewan ko na lang baka maaga tayo ma-see you Lord agad. Kaya dami hong tingnan na rin, biray niyo isang plangganang malaki eh, ay nung matanggalan ho namin ng shell, ikat arinalakan natin raw. Nakaisang punong tagayan din naman, ayos din. Pag tapos nga ho matanggalan ng shell, ay di yan, hinanlawan na nga ng tatay. Nakailang banlaw nga pala dyan ng tatay. At siyempre para malinis yung ating kakainin, hindi nga. Pag tapos nga ho mabanlawan, abay, di si set aside muna natin at ihanda naman natin yung ating mga gagamitin para sa pagluluto ng ating ginataang kuhol. Iyan ho ang kagandahan talaga din sa probinsya. Eh. Pero yun yung aring niyog na are ay libre lamang. Manlilimot ka na lang talaga sa paligid ng iyong bahay. Eh, at maikwento ko lang din ho, ari ho talagang pagniniyog ang naging hanap buhay ho ng aking mga magulang at sa hong nagtaguyod sa aming pamilya talaga. At yan ho ang nagpaaral sa amin. Proud. Sobra ko hong pinagmamalaki iyon dahil kung hindi ho dahil sa kanila, aba, ay baka ho hindi ho tayo makakatapos ng pag-aaral. Kaya't bilang sukli ho sa kanilang naging sakripisyo no, na by di gagawin ho natin ang lahat ng magpapasaya at ligaya ho sa kanila. Paparanas ho natin sa kanila yung mga bagay na hindi pa ho nila nararanasan dati. At dahil napahaba na naman ho ang ating kwento, yan ay dahil mainit na ang ating kawali at saka ang mantika, bay di ginisa na ang ating bawang. At dahil brown na nga ho ang ating bawang, isinunod na natin ang sibuyas. Naglagay na rin ho tayo dyan ng luyang dilaw, yon, at yan ang magpapakulay sa ating sabaw. Tapos imimekos-mekos niyan insan. At dahil ayos na nga ang ating mga pampalasang sangkap, inilagay na natin ang ating star ng ating lutuin ngayon. Ito na nga yung ating tinanggalang na shell na kuhol. Yo. Shoutout nga pala kay Kuya Charlie ng S M S ng Makati. Yo. Napakakisig at napakasipag na S M S.
Sana all.
Shoutout din kay Ma'am Jo, kay Sir William at kay Boss Joe. Yan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa pagtutok at pagsubaybay po lagi ng ating mga videos. Maraming salamat po. Mabalik po tayo din sa ating niluluto. Yan, halu-haluin lang po natin. Tapos, syempre, lalagyan na rin natin ng asin at pamintang durog. Tapos, saka ho natin tatakpan.
Paki-comment naman po kung isa rin ho kayo sa mga kumakain ng mga ganyang exotic foods. Yan, napakasarap po niya. Pag natikman nyo, baka sabihin nyo, kayo ulit pa ulit. Baligar na nga ho ang itsura. Hahalu-haluin lang din ho uli natin. At dahil ayos na, lalagyan na natin ng pinakagata. Yaw, at kuluan na nga ang gata. Ay, maya-maya pa'y makakakain na. Pakukuluan lang natin ang gata, tapos antay-antayin lang natin, ay siguradong taob na naman. Ang bahaw, pati kaldero ng kapitbahay. <laughs>
Gago!
Kapag sa probinsya talaga, palibhasa maraming niyog ay hindi talaga mawawala ang mga gatang recipe na talaga namang napakasasarap. Yun naman, ay wari ko'y ayos na rin. Ayos ah. Hanggang dito na lang mga idol. Bye-bye!